Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, kumusta na po tayo dyan? Huling araw na ng Abril. Alam niyo ba na ipinagdiriwang ang Filipino Food Month sa buwang ito? Sa iba't ibang lugar sa buong bansa, may mga isinasagawang uh, culmination activities. Ngayon, para isara ang uh, selebrasyon. Sa isang proklamasyon ni dating Pangulong uh, Duterte noong twenty eighteen, abay binigyang diin ang sinasabi sa nineteen eighty-seven Constitution tungkol sa pagbibigay ng suporta sa sektor ng agrikultura at ang pagkilala ng National Cultural Heritage Act of two thousand nine sa pagkain bilang parte ng ating kultura. Ang pagdiriwang po ng Filipino Food Month ay makakatulong sa pagpasa ng ating uh, tradisyon sa mga susunod na henerasyon upang hindi mawalan ang ating uh, pagka-Pinoy na nakakabit sa ating mga kinakain. Pilipino, mahilig pa naman kumain. Pero paano kung marami sa atin ang nagugutom, kapanalig, at patuloy na hindi nabibigyan ng suporta ang ating mga magsasaka, ang ating mga mangingisda, ang mga nagpapakain sa atin? Sa isang survey na inilabas noong Marso ng Social Weather Stations o S W S, sinasabing twenty-seven porsyento, twenty-seven percent ng mga pamilyang Pilipino o nasa seven point five milyong Pilipino ang nakaranas po ng tinatawag na involuntary hunger. Ibig sabihin, sa nakalipas na tatlong buwan mula noong sumagot sila sa survey, nakaranas ng gutom ang kanilang pamilya ng isang beses o higit pa. Mula noong pandemya, ito na raw ang pinakamataas na antas, kapanalig, ng tinatawag nating involuntary hunger. Kasunod ng halos thirty-one percent noong Setyembre twenty twenty. Ayon naman sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, marami pa po, marami pa rin mga magsasaka, mga mangingisdang dukha. Sila po ang pinakamahirap sa ating bansa. Ang kanilang buwanang kita ay mas mababa sa poverty threshold o ang pinakamababang halaga ng kita na sapat upang makabili ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan ng isang pamilya. dose mil ang poverty threshold kada buwan. Mababa po dyan ang kita ng mga nasa bukid at dagat. Gagawa naman daw ng paraan ng pamahalaan ang problema ng tinatawag na kagutuman.
Pinag-aaralang taasan at dalasan ang pagbibigay ng tulong sa mga benepisyaryo ng Walang Gutom Program na kung saan tatlong daang libong pamilya ang binibigyan ng tatlong libong piso bawat isa para sa pagkain kada buwan. Sapat ba ito? Mainam ang pagtugon sa mga agarang pangangailangan ng ating mga kababayan para masigurong hindi kumukulo ang kanilang tiyan habang sila ay nag-aaral o nagtatrabaho. Pero mahalaga, kapanalig, no, na tingnan ang pangmatagalang solusyon sa problemang ito at hindi stopgap lang o band-aid. Paano masisigurong hindi aasa lamang sa ayuda ang mga Pilipino? Simulan dapat ng pamahalaan sa pagtiyak sa food security ng bansa na makakamit sa isang produktibong agrikultura. Siguraduhin dapat na mismong ang mga magsasaka at mangingisda ay nabibigyan ng sapat na suporta at hindi sila nagugutom at hindi naghihirap. Sa ganitong paraan, mapapasigla ang sektor ng agrikultura at hindi mapanghihinaan ng loob ang ating mga mamamayang maging magsasaka, maging mangingisda. Ang mga trabaho ay dapat nagbibigay ng sahod na nakakabuhay, kapanalig, at sapat para makabili ang pamilya ng masustansyang pagkain. Labag sa karapatan at dignidad ng tao ang kagutuman. Kung ito ay natutugunan, mabibigyang lakas ang bawat isa na kumilos para sa kabutihang panglahat. Sabi nga ni Pope Francis sa Catholic Social Teaching na Fratelli Tutti. Kung matatanggalan ang kagutuman, mababawasan ang mga hadlang sa pag-aambag ng bawat Pilipino sa kabutihang panglahat. Kaya malaya silang makakaambag sa ikabubuti ng ating lipunan nang hindi kumukulo ang kanilang mga tiyan. Kaya kapanalig, ang pagka-Pilipino nating nakakabit sa pagkain ay hindi lamang nakatuon sa pagkapayaman ng kultura o ng turismo. Sa pagkatapos ng pagdiriwang ng Filipino Food Month ngayong Abril, tugunan din dapat ng pamahalaan ang mga kumukulong tiyan ng mga pamilya at ang naghihingalong sektor ng agrikultura. Sa ganitong paraan, maihahanda ang bawat isa sa atin sa paglilingkod, gaya ng sinabi sa sulat ni San Pablo sa Efeso four onse dose. Kapanalig, kapag tugunan ng agri, tatlo po ang ating bibigyan ng uh, tuldok. Kahirapan, food security, environmental degradation. Magkaisa tayo, kumilos, at magmalasakit. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.